Hello guys, napanood nyo ba tong segment na to ng It's Showtime kanina? Trending na to sa iba't ibang social media ngayon. Kasi daw, baka may mawalan ng kontrata sa Jollibee. At sabi pa ng iba, eh, feeling daw nila medyo na off or nainis si Anne Curtis sa joke na ginawa sa kanya ni Vice Ganda kanina. Di ko na ipi-play yung full video neto dahil clip siya from It's Showtime at baka makopyright pa itong vlog ko na to. Mahirap na dahil baka magkaroon ako ng violation galing kay Facebook. So, ikikwento ko na lang with picture. So, eto nga yung scenario kanina. Yan, tatabi na lang ako. So, nagkukulitan si Anne Curtis at si Vice Ganda kanina sa It's Showtime. And ayun nga, sabi ni Vice, sabihin mo nga nice. Tapos sinabi ni Anne nice. Tapos sabi ni Vice, ganda. And sinabi ni Anne ganda. So, sumusunod lang siya sa instruction ni Vice Ganda. And then, sinabi ni Vice, sasabihin mo nga nice, ganda. Yun, sinabi naman ni Anne Curtis. Tapos ayun, nagulat siya. Sabi ni Anne, ay bad yun sa akin. Sorry po, pasensya na kayo, hindi ko sinasadya. So yun lang naman yung nangyari. Kung iisipin nyo, medyo maliit na bagay, pero work na kasi ang nakasalalay dito. May kontrata sila Vice Ganda at si Anne Curtis sa magkalaban na brand or company. And sa context lang dito sa nangyari, si Vice Ganda ay endorser ng McDonald's and si Anne Curtis naman ay endorser ng Jollibee. And then yung phrase na nice ganda ay uh, tagline ni Vice Ganda sa commercial nga niya sa McDonald's. So ayun, medyo uh, work na yung related and pwede nga daw mawalan ng kontrata itong si Anne Curtis dahil sa joke na to ni Vice Ganda sa kanya. And makikita sa video, panoorin nyo na lang sa TikTok or sa Facebook or sa YouTube kung saan kayo komportable. Medyo halatang nag- nagulat talaga si Anne Curtis sa nangyari dahil humingi agad siya ng pasensya nga sa management. Hindi niya sinabi yung brand or yung company name, pero uh, matik naman na talaga yun. Alam kung nakasubaybay kayo kay Anne Curtis and sa commercial or sa mga ine-endorse niya, magigets nyo talaga yung nangyari. And ayun nga, mapapansin na super worried talaga ni Anne Curtis dahil ilang beses siyang nag-sorry on live T V. Dahil nga daw, ayun, baka mawalan siya ng kontrata or hindi na siya mag-renew or worse, baka daw pagbayarin siya ng company dahil dito sa joke na to or dahil sa sinabi niyang nice ganda on live television. And ito naman yung mga comments ng mga concerned citizens sa mga video na kumakalat online. So sabi ni Doctor Cooper, you can see na parang na-off si Anne but handled it gracefully. Not a good joke from Vice though. And then may mga comments, yes, halatang sobrang na-off talaga siya dyan. Yung body movement niya na nag-iba, pati smile niya. And then nag-agree naman yung karamihan. Sabi, I agree, she handled it very well, and then super agree. And then sabi pa ni Tech Needs, naasar si Anne?
And then may nag-comment, be, milyon kasi yan pag siningil siya ni Jebe o ni Jollibee, kaya maaasar ka talaga. Diba? Ang worst, magbayad ka pa ng milyon at mawalan ka pa ng kontrata. Yun yung masama kasi syempre work na talaga yung pinag-uusapan at hindi lang naman hundreds of thousands ang mawawala kay Anne Curtis if ever. Milyon ang pinag-uusapan dito. And then sabi pa ni Grasshopper, hindi naman siya sisingilin. Possible lang mag-end contract niya. But still, di ba, malaking kawalan to for Anne Curtis dahil nga milyon ang fee sa kanya sa pag-endorse ng Jollibee. And then sabi pa ni Cal, sinong hindi? Sinong hindi daw ang maaasar dahil sa joke na ginawa ni Vice Ganda? And then, sabi pa ni Jericho, not her fault. Vice should pay Anne if ever. He did it intentionally. I agree. And then sabi, taz ayaw niya pa ma-lip read. And then yun, iba naman yung lip reading issue dito. And then iba talaga kasi ito, pwede siyang mawalan ng pagkakakitaan. Very true. And then last comment, sabi ni Lloyd, obvious na sobrang pinapahalagahan ni Anne yung endorsement. Feel ko medyo worried talaga siya. Hehe. And then sabi, naku, baka mag-absent si Anne na naman for a month. So feeling ko merong nangyaring away before. And meron pa daw nangyari na nag-comment or nag-message si Anne Curtis ng super long message sa group chat nila. I think dahil din sa pag-aaway nila in the past. I think lang naman. May nabasa lang akong comment about that. And then sabi pa ni Joe Marie, yeah, ang laki din kasi ang amount dyan sa Jollibee endorsement niya. Medyo mahigpit kapag mga big corporation collab from ad company. Very true. Dahil sa TikTok pa lang, yung mga influencers with millions of followers, mahina na ang fifty K or one hundred K sa isang video collab. How much more kapag McDo or Jollibee na ang pinag-uusapan, di ba? And then, um, malalaking artista pa like Anne Curtis talaga yung kinuha. So, hindi lang talaga isang milyon ang usapan if ever mawawala ng kontrata si Anne or pagbabayarin siya ng Jollibee dahil dito sa joke na to. And then lastly, sabi ni Miko, sino ba naman hindi ma-off dyan? We're talking millions worth of endorsement kasi. Buti na lang lakas mag-segue. Hehe. So ayun lang naman. Medyo hot topic nga itong video or itong topic na to nila Vice at ni Anne kanina lang. So tingnan natin kung meron ba talagang mag-e-end of contract or mawawalan or pagbabayarin. And tingnan natin kung meron bang mag-absent sa It's Showtime or mag-aaway dahil nga dito sa joke na to. Pero sana eh okay lang si Anne Curtis right now dahil talagang kitang-kita sa video na medyo na-off siya, medyo kinabahan dahil siguro nag-worried siya sa posibleng mangyari dahil dito. Pero it shows talaga na talagang nagki-care siya sa mga brands na ini-endorse niya, like Jollibee nga. And sa Jollibee naman, sana iwag nang gawing big deal dahil kitang-kita naman sa video na talagang medyo na caught off guard si Anne Curtis and hindi niya talaga alam kung ano yung pinapagawa sa kanya ni Vice Ganda kaya nabanggit niya yung nice ganda na phrase. And talagang gulat na gulat talaga din siya sa nangyari. So sana eh walang mangyaring masama. Sana wag nang i-big deal ng management dahil kawawa naman si Anne. And to Vice Ganda, sana maging mas maingat sa mga jokes na ganito, especially na work ang pinag-uusapan or connected ang work dito. Pwedeng mawalan ng endorsement, pwedeng magbayad pa si Anne dahil sa mga jokes na ganito. Kung iisipin natin, sobrang maliit na bagay lang, pero hindi natin alam kung ano ba talaga yung nasa kontrata ni Anne Curtis. Bakit gano'n na lang yung pag-worry niya nung yun nga, nabanggit niya yung phrase ni Vice Ganda na ginamit sa McDonald's commercial. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa viral video or topic na to nila Vice Ganda at ni Anne Curtis? Tingin nyo ba eh pwedeng maapektuhan yung kontrata ni Anne Curtis sa Jollibee? Tingin nyo ba pagbabayarin siya ng milyon dahil dito sa joke na to ni Vice Ganda sa kanya? Or tingin nyo ba eh maliit na bagay lang to? Kaya hindi niya dapat binibig deal sa social media? Comment down below. At kung nagustuhan, at kung nagustuhan nyo itong ganitong vlog at kung gusto nyo maging updated kung ano ba yung mga mangyayari pa, huwag niyong kalimutang i-follow ang page ko, Deejimon T V, para ma-notify kayo sa mga next uploads ko. Thank you so much for watching and stay safe.